This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video naman guys is ano na daw yung nangyari sa Squid Game natin na Boga. So madaming nagtatanong sa akin kung ano daw, na daw yung nangyari sa Squid Game natin na Boga. So ito na guys, ito yung nangyari sa Squid Game natin na Boga guys. So tingnan nyo, tingnan nyo to. Tingnan nyo to guys, ito yung Squid Game natin na Boga. So sinira na natin yung Squid Game natin na Boga. Kung nakikita nyo naman, ito yung pa-triangle siya. So ayan, pa-triangle yan. Tapos meron siyang sa loob guys na bilog guys. Kung nakikita nyo naman, bilog yung nasa loob natin. Tapos ito naman is triangle. So ayan, nakikita nyo ba? Triangle yung nasa ano, I mean yung ano, square, square. Sorry, sorry, mali. So ayan, square yan guys. So ito yung Squid Game natin na Boga kung nakikita nyo. Hindi, nasira na to idolo. So yung balak ko dito sana is gawin ko na lang na ano, lagyan natin ng kalburo idolo. So gawin natin na ano, Squid Game na kanyon. So yan. Kaso wala tayong ano lata dito eh. So di wala akong lata di. Ay, pwede to. Pwede naman siguro yung boysen na lata guys. So ito yung boysen natin na lata. So kunin ko lang dito. Wait lang. So ito, ito yung boysen natin na lata mga idolo. So ayan oh. So ito siguro yung pwede dugtong dito no. Kasyang kasya guys. Oh, grabe yan. Kasyang kasya guys. Kasyang kasya. Oh, ito oh. Yan. Pwede gawin natin tong ano, kanyon na ano, na boga. So may ano pa, may litik pa dito. So ayan, okay lang yan. So ayan, dito natin yan. So ito muna yung gagawin natin ngayon. So grabe yan. Madami kasi nagre-request sa akin kung ano na daw nangyari sa ano, nasa kanyon natin na Squid Game. I mean, nangyari sa ating boga na Squid Game kasi hindi na, hindi na daw natin sound check yung ating Squid Game na boga. So ito na guys, ito yung Squid Game natin na boga kung nakikita niyo naman sa no sa video natin. Ito yung pinaka top one views ko dito sa account na to dito sa YouTube. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na sa YouTube channel natin idolo para updated ka sa aking mga video mga idolo. So ayan, ano pang hinihintay? Mari- lapit na tayo ma-reach yung ano, one hundred K subscriber. So ayan, sixty K subscriber na dito na tayo dito sa YouTube channel natin. So ano pang hinihintay natin? I-subscribe mo na yung video na to para ma-reach natin yung one hundred K subscribers. So ayan. So ayan, ano, gaano natin to, i-repair natin to para ma-sound check natin mamaya guys. So yan. Kaso wala pa akong nabiling scotch tape dito eh, kasi yung scotch tape natin dito is color white lang. Ito yung scotch tape natin. So yan, kung nakikita niyo, ito yung scotch tape natin. So parang mawawasak pa rin to kapag ginamit natin to. So bibili pa ako ng scotch tape mga idolo. So para maano natin, ma-sound check natin tong ating voice and, uh, yung Squid Game natin na boga mga idolo. So nakikita nyo naman, ito yung voice natin na boga mga idolo. So ayan, tara na.
So, ayun guys, kung nakikita niyo naman, ito yung ano natin. So, dito natin nilagay sa buwisin yung ano, yung takip ng ano ng ating Squid Game. So, ito yung ito na lang, papakita ko na lang sa inyo. Ito yung nilagay natin noon sa may Squid Game. Kaso, hindi kasya guys eh. Oh, kinapos siya. Hindi na kasya. Kaya dapat nilagyan ng ano, ng fruit cocktail na boga. Na lata pala para maano. So, ayan. Abangan nyo guys sa second video natin siguro. Ano natin to. Sa sound check natin to. Ano natin to, re-repair natin to. So, ayan. So, ano na lang natin to guys. Ililinisin na lang natin siguro yung eto para mamayang hapon or bukas gagawin natin to. Remake natin to guys. So, ayan. Alisin natin dito. So, so mamaya na lang kapag ano, magbi-video ulit tayo. So, ayan. Hanggang dito na lang siguro yung ano natin. Inisi, ano lang, update lang to sa ating na Squid Game na boga guys. Sa Squid Game natin na ano lang takas. So, ayan. Triangle. Tapos bilog yung sa loob. Tapos ito naman guys, square. O yan, grabe yan. Squid Game na, natin na boga guys. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please, ano pang hinihintay mo? Subscribe mo na yung channel natin dito sa YouTube para ma-reach natin yung one hundred K subscribers. So ayan, malapit na tayo mag one hundred K guys. forty K subscriber na lang. Subscribe, ano na tayo, one hundred K. So ano pang hinihintay mo? Please subscribe ka na, idolo. So thank you, thank you sa panonood. Go, mag-comment ka dito, i-shoutout kita sa next video natin. So tutorial. So ayan, ano pang hinihintay mo? Mag-comment ka na para ma-shoutout kita sa next video natin.